Kapag tayo ay bumibili ng mga bagay-bagay, eh isa sa madalas na pangunahing sinasaalang-alang ay kung magkano ang presyo. Kapag kaya ng bulsa, madalas indikasyon na, bilhin mo na. Sabi nga nila, it's a sign. Siyempre kung lalawakan natin ang ating mga konsiderasyon, eh alam din natin na hindi naman limitado lang sa presyo ang epekto o magiging halaga ng isang bagay. Naalala kong isang pagkakataon na meron akong nakausap na mayaman na gustong bumili ng sports car. Two-seater at mamahalin. Sabi niya, hindi naman daw issue ang pera dahil napag-ipunan naman niya. Natanong ko siya, kung hindi issue ang pera, eh bakit parang nag-aalangan ka pa? May iba pa bang konsiderasyon? Eto sabi niya, malamang daw eh pag-aawayan nilang magkakapatid kasi masyadong malaking pera ang ilalabas at hindi praktikal. Nadagdag ko naman na usually pag mga sports car, eh hindi naman napapatakbo ng mabilis kapag traffic. Kaya karamihan ng meron nito ay linggo ginagamit. At kapag linggo, panahon ito para magsimba at makasama din ng pamilya. Nakakalamang na makakaapekto ito sa relasyon sa pamilya dahil hindi lahat ay pwedeng isama kapag two-seater lang. Makakaapekto sa ugnayan sa Diyos dahil linggo gagamitin eh. Dagdag pa yung posibleng pag-aawayan nilang magkakapatid. Kasi nga, ay di sang-ayon ng mga ito sa kanyang pinaplano. Makikita mo na sa kanyang karanasan ay merong presyo na kaya namang bayaran, pero merong halaga na kapalit. Yan yung relasyon na maaaring masira kapag ang gusto at kaya ay pinilit. Hindi lang pera ang tunay na halaga nito, marami pang iba. Ganyan din ang bawat bagay na ating inaasam. Hindi sapat na basihan ang kakayahang pinansyal para tayo ay basta-basta na lang na magkamal. Ang sabi ng Kawikaan, chapter ten, verse twenty-two, ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman at hindi niya ito dinadagdagan ng anumang kalungkutan. Hindi tayo binibigyan ng pagpapala para gumulo at masira ang buhay natin. Ibinibigay ito para tunay na pagyamanin ang buhay natin. Maging maingat sa bawat paggasta dahil ang totoo, minsan bukod sa presyo ay meron pang mas malaking halaga na pagbabayaran sa mga maling kapasyahan. Sangguniin lagi ang Diyos sa bawat kilos at makakaasa ka na ang kapasyahan ay magiging maayos. Asa ka pa.